Guys,
Yan.
Oh, maganda nga kasi ang
Ang ating inay.
baka may madaanan tayong panty.
Sexy. Beautiful.
Baka may madaanan tayong kalat.
Ikot po natin. At bigla naman po natin matatagpuan ang bench.
Yes, alam mo yan.
Ayan. Siyempre, dapat pupunta yan kay Dude.
Take tayo.
Pero teka, nasan nga ba si Maui? Tanungin po natin ang kanyang inay.
Well, para sa inyong kapatid, alam naman natin na talagang pasweet siya.
Bunso niyang anak yan eh.
So, kailangan niya na dapat magpahinga. Yan lang po at marami pong salamat.
Atin naman pong tutukan ang pagsikat ng haring araw.
Araw!
Yan, kitang-kita medyo black siya kasi yellow yung ating pinatutunguhan. Ayan. <clears throat> Gaano naman kaya ang kaalaman ng ating nag-iisang Diyosa? Diyosa?
Dito lang, sa tabi-tabi lang.
Diyosa?
Putang ina, nababasa na ako.
Salita ka muna!
Ang Diyosa, nababasa na! Basang-basa na ang Diyosa kasi gawa na palalim na palalim na!
Mag-aw ka muna!
Hello! Ow! Ang Diyosa na aaw na!